Ang Pilipinas ay sumusulong sa mga pagsisikap na pagsamahin ang nuclear energy sa power mix sa pamamagitan ng exploration ng iba't ibang mga diskarte sa pagpapaunlad ng financing at infrastruktura. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Ayon sa Department of Energy, D O E, ang National Workshop on Nuclear Power Infrastructure at Financing sa Maynila na nakatuon sa pagkilala sa mga mabubuhay na modelo ng financing at pagtugon sa mga hamon sa regulasyon at teknikal tungkol sa pagsasama ng lakas ng nuclear sa pambansang energy mix. Ang workshop ay naayos sa pamamagitan ng inisyatibo ng Nuclear Energy Program Interagency Committee, N E P R I A C, na pinangunahan ng Kagawaran ng Enerhiya mula October twenty hanggang twenty-four, two thousand twenty-five, at dinaluhan ng mga eksperto mula sa International Atomic Energy Agency, I A E A. Bilang unang financing workshop kasama ang I A E A, minarkahan nito ang isa pang mahalagang hakbang sa patuloy na pagsisikap ng bansa upang galugarin ang potensyal ng nuclear power bilang isang mabubuting pagpipilian sa pagkamit ng seguridad ng enerhiya, pag-unlad ng ekonomiya, at isang napapanatiling hinaharap para sa Pilipinas. Sa harap ng mataas na singil sa kuryente at tumataas nitong demand, nakikita ang nuclear na alternatibong solusyon, ang mungkahing pagtatayo ng nuclear plant sa Labrador, Pangasinan ay ibinabanderang hakbang tungo sa mas mura at mas matatag na enerhiya. Bagamat sinasabing ang lokasyon sa tabi ng Lingayen Gulf ay ideal dahil sa akses sa tubig para sa cooling system ng itatayong planta, hindi nito tinatanggal ang panganib ng tsunami, storm surge, at pagtaas ng lebel ng dagat. Ang Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire, isang rehiyon na madalas tamaan ng lindol. Hindi sapat ang kakulangan ng datos ng pamahalaan upang sabihing ligtas ang lugar. Kailangang masusing pag-aralan ang mga fault lines at panganib dulot ng mga lindol. Ang mga epekto sa kapaligiran ay hindi rin dapat balewalain sa pagpapanukala sa nuclear energy. Ayon mismo sa siyensya, ang init mula sa planta ay maaaring makaapekto sa marine life ng Lingayen Gulf. May panganib din sa pagtatapon at imbakan ng radioactive waste, isang usaping hindi pa lubos na napaghandaan ng bansa.
Bagamat may bagong batas na lumikha ng ahensyang PhilAtom para sa regulasyon, kakailanganin nito ng sapat na tauhan, pondo, at kakayahang teknikal upang masigurong ligtas ang pagpapatakbo ng planta. Samantala, ang Philippine Geothermal Production Company. Incorporated P G P C, isang unit ng C na pinamunuan ng S M Investments Corporation, S M I C, ay nagsimula ng mga aktibidad na exploration ng geothermal sa Mount Malinao sa Albay. Sa pamamagitan ng pagbabarena ng P G P C, ang Pioneer one, ang mga aktibidad sa pag-explore ay nasa buong bahagi ng mga pagsisikap na bumuo ng isang geothermal steam field sa Mount Malinao. Inaasahan ng proyekto na makabuo ng hanggang sa forty-nine megawatts ng geothermal power, sinabi ng kumpanya. Ang Mount Malinao, isang potensyal na aktibong stratovolcano, ay kabilang sa mga bagong lugar ng konsesyon na binuo ng P G P C sa buong Luzon. Ito ay nakahanay sa layunin ng kumpanya na magbigay ng hanggang sa three hundred megawatts ng power sa rehiyon sa susunod na ilang taon. Ang P G P C ay kasalukuyang may mga site ng konsesyon ng proyekto sa mga lalawigan na mayaman sa geothermal ng Kalinga, Benguet, Cagayan, Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur. Karaniwan na binuo malapit sa mga bulkan, ang isang geothermal steam field ay isang mapagkukunan ng baseload power, o ang minimum na halaga ng kuryente na kinakailangan sa grid upang matugunan ang patuloy na demand. Mas maaga, sinabi ng Pangulo ng P G P C na si Napoleon Sapor Santos Junior na ang mga bagong proyekto ng kumpanya ay makakatulong na mabawasan ang panganib ng mga kakulangan sa supply ng kuryente sa Luzon Grid. Maglalaro din sila ng isang mahalagang papel sa target ng kagawaran ng energy na magkaroon ng mga nababago na mapagkukunan ng energy na hindi bababa sa limampu porsyento ng kabuuang kapasidad ng power ng bansa noong twenty forty, sabi ni Sapor Santos. Bilang unang komersyal na tagapagbigay ng mapagkukunan ng geothermal power, ang P G P C, na pioneer sa first commercial geothermal power project ng Timog Silangang Asya noong nineteen seventy-one, ang P G P C ay kasalukuyang nagpapatakbo ng steam field ng Tiwi sa Albay at ang field ng Makiling Banahaw Steam Field na sumasaklaw sa Laguna at Batangas.
Sa isang pinagsamang kapasidad na three hundred megawatts, ang mga facilities ay nagbibigay ng geothermal energy sa mga planta ng kliyente mula noong nineteen seventy-nine. Sinabi ng S M I C na ang patuloy na operasyon ng P G P C, mga target sa paglago at pagsisikap ay susuportahan ang National Renewable Energy Program, N R E P, at iba pang mga inisyatibo ng Kagawaran ng Energy. Pinatatakbo ng P G P C ang mga field ng Tiwi at Lucban sa mga lalawigan ng Albay at Laguna, na nagbibigay sa mga geothermal power plant ng Aboitiz Power Corporation. Samantala, kasalukuyang nireranggo bilang pangatlong pinakamalaking tagagawa sa tabi ng Indonesia at Estados Unidos, ang Department of Energy, D O E, ay naglalayong makuha ng bansa ang posisyon nito bilang second largest geothermal producer sa buong mundo na may humigit kumulang na four hundred megawatts ng potensyal na karagdagang kapasidad. Sa isang ulat, sinabi ni D O E Undersecretary Rowena Cristina Guevara na dati, ang Pilipinas ay gaganapin ang pwesto bilang pangalawang pinakamalaking tagagawa ng mundo ng geothermal energy hanggang sa malampasan ito ng Indonesia noong nakaraang twenty eighteen. Mula noong two thousand seven, ang paggalugad at paggamit ng geothermal energy ay bumagal, sa kabila ng pagsasabatas ng Republic Act nine five one three o ang Renewable Energy Act of two thousand eight, eighty-six megawatts lamang ang naidagdag. Ang pagpapalawak ng kabuuang naka-install na kapasidad ay may kasamang seventeen megawatts Tiwi Binary Geothermal Power Plant, twenty-nine megawatts Palayan Binary Power Plant, at two megawatts Biliran Geothermal Power Plant. Ayon kay Guevara, ang Pago Binary Geothermal Power Plant at Tanauan Geothermal Power Plant na may five point six megawatts at twenty megawatts na mga kakayahan ayon sa pagkakabanggit ay na-target na maging online sa pamamagitan noong twenty twenty-four. Samantala, maraming mga proyekto na may kabuuang three hundred eighty-one megawatts na karagdagang kapasidad ay sumasailalim sa pre-feasibility studies. Ang mga kamakailang pagsisikap ng imbentaryo ng geothermal ng D O E ay nagsiwalat na pitong sa one hundred forty-five na mga lokasyon ng geothermal sa bansa ang pagpapatakbo. Ang accounting para sa nine point three na porsyento ng kabuuang henerasyon ng gross power, ang geothermal energy ay nananatiling nangungunang nag-aambag sa twenty twenty-two na renewable energy sa energy mix ng bansa, na nagbibigay ng sampung libong gigawatt hour sa grid.